Hello guys, good morning. It's a good day today. Welcome to my this video. Today is a Sunday. Ito, hinahanda ko ang aking motor. Plano, plano ko ngayon pumunta sa isang bukid namin sa Nyogan. Hindi na ako nakapunta eh. So yun na nga guys, nilabas ko na siya. Maya-maya, nandun, pupunta na ako doon. Yun na nga guys. Hindi ko na siya tinuloy yung motor sa ano, papunta doon sa ano namin. Naglakad na lang ako with my friends, si Mami Ad. At yun nga, may dinanan kami, nanghiram sana kami ng pangbunot. Palaw ba? Pero no, wala. Na kami nga ano. So ayan na. Nauna pa yung paraakyat namin kumuha. Umakyat na yung nyug. So ayun guys pala, may malapit dyan na ilog. So habang nangunguha ng nyug yung makasama ko, magpapako, nagpako ako. Wala, mahina yung pako. Ang kukunti eh. Kunti lang nakuha ko dyan. Mainit kasi dito sa amin ilang uh, linggo na eh. Ngayon ngayon lang umulan. Itong mga nagdaang araw. Sarap mabuhay sa probinsya guys, no? So yun nga, na, ano kami, nauhaw, pakuha kami ng buko. Buko, so inom kami ng sabaw nun. Ayun na. Hindi yung nakuha namin nyug. Panggata natin. So guys, ayan na yung ilog. Ayan no. It's a low tide, kaya ganyan malawak. Sarap mamangka. Sabi ko maliligo kami, kaso wala pala kaming dalang ano, damit pampalit. Tan hanggang tanaw lang muna. So ayan na. Binabalatan ng nyug. Ayan na yung palaw. Naggawa na lang ng ano, palaw na, pampalaw na kahoy. Ang galing yung taga-akyat ko eh. Kaso medyo malambot yung lupa kaya kumuha ko ng bato sa ilog. Pang ano dun sa tinusok niyang kahoy. So, gugas ako ng paa, diretso tanaw-tanaw. So, habang naghintay kami, pahinga po tayo at pa-cute-cute. Pa-cute na naman sa camera si Tin. <laughs> Ayan, si Mami Ed.
Pakit talaga eh. Sino yung buko oh. Natakam ako. Kumain na rin ako niyan. Sarap. So guys, pauwi na kami. Yan na yung bitbit namin at yung pako, nakukunti lang. Tatlong bukong inuwi ko para mag, may magbubuko juice ako. So ayan na guys. Thank you guys sa panonood. Nasa bahay na ako niyan. Please share. Bye!